Yes, welcome back to my channel at nandito pong muli kami sa San Roque, Bulalacao. Kung paano maglakad si JR sa tulay.
Hoy! May pa ba daw?
Hala, paano yan? Naka-shoes color tayo eh.
Yan! Hi! <laughs> Ba't kasi pasapasapatos pa?
Si Kuya George pa, no?
Hmm?
Ay, magsapatos ako.
Kayo ang unang nagsapatos-sapatos, no?
Yung isa pa sana ang asuot.
Yung isang puti, ano, lumingon ka, akin ka.
Impossible!
Malayo pa, mga 10 kilometers pa.
Hindi pa. Ito na ba yun?
Doon.
Pero dito na yata tayo. Dito yata sa Aguilos eh.
Saan tayo?
Ay, sa Aguilos, oh.
Welcome back! <laughs> Welcome back. Surprise! Ayla! Ang init.
Tayo. Tara. Mother! <laughs>
Hindi siya nag-bless. Hindi mo kasi in-introduce ng fabulous like
Like be nice.
what Be Nice boyfriends did.
Salamat po. Amihan. Sis. Sure ba ba?
Parang hindi ka naglaki, meses.
Nung unang dating ko, unang baba ko dito katribo, alam niyo ba, oh, Diyos ko, ang layo nung walk away namin. Pero actually, nasatisfied naman ako dahil tingnan niyo mga katribo yung lugar. Ayan. O, diba katribo? Hindi ang buhangin.
White sand, di ba? Tapos tingnan nyo, ang dagat nila mga katribo. Di ba ang ganda ng view maliban dun sa naghahawak ng video? <laughs> Di ba? Tsaka proud ako na nandito kami sa San Roque. Kami dito para puntahan yung pamamanhikanan ng aming friendship.
Alin, magpapalit na ako ng pangalan ha. Raymark na ngayon. Ano na o, ng Ruben.
Aguiluz na po ang kanyang pangalan ngayon. Ay! I forgot. Si Alwina at si Aguiluz. <laughs> Sa Mulawin. O, di ba mga katribo, don't forget. Huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ah, di ba nga? Ito si Meses, founder ng TGPMT Society Clan.
Katribo.
Ito naman si Agapito. Walang face mask kami. Sorry, pero may social distancing. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga katribo kanina. Wait lang, gora ako dun sa mapapangasawa niya.
Pussy!
Ay, ayun oh, ayun nagtag. Ayun, may dalang yelo. Tapos, ito si Lola, oh, Lola. Kaway naman la. Tapos, tama ba, Kenneth? Ayan, ito si Kuya Kenneth. Yan. <laughs>
Pare, mahal mo raw ako.
Sana all talaga. Sana all may bebe. Yung sa akin, nagtago na eh. Ay.
Legendary!
Para may mahuling isda.
Bisaya baga. Bisaya.
Aroy! Basta.
Sabi. Video clip.
Video yun, pero pwede magpicture.
Okay, di. Picture.
Ayan po muli ang Sugikay Island. Magpapapicture daw po si Wildflower Vhinay. So, 1, 2, 3.
Isa pa.
Another pose. 1, 2, 3. One more.
Awit. Ano ulit? Ah.
Kuya G, help me.
Anong isda yan?
Social distancing. <laughs> Ayan po, muli po kami naglalakad sa baybay dagat dahil maputik daw po ang daan doon sa kabila. Kasama ko po si Aguilos at si Mr. Suplado Guapito, hindi namamansin, hindi nagbibigay ng pangalan. Dahil napakamahalaga daw po ng kanyang pangalan, 15 isang letra.
Ah, marami na siyang
<laughs>
No. On off na na.
Ah.
Nandun ka na?
May tubig ang dadaanan natin.
Live streaming to be. Love Radio Manila. Meron silang segment na ganito.
Segment type on.
Di ba tayo nagbangka?
Oo, diyan tayo niligo.
Nagbangka-bangka tayo na kung saan tayo dinala ng bangka.
Bakit may picture-picture na, ano, Agapit.
Dito nga, oo. Dito tayo banda, oh.
Ayan po sa Agapito, nagpipicture-picture.
Tara, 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 sumama ka sa akin at hawakan ang aking kamay.
Yeah! Damo talaga dito.
Dog!
Ang ganda kuya.
Ah, may kuroy!
Oo nga. Tabi-tabi po. Oo nga.
Buhay.
Buhays.
Picturean mo, be.
Ay!
Wow.
Jipon ba yun?
Ay, picture lang po, isa lang. Ay, ba't hindi ma-search? Dati ni. Stay small you are.
Awi, sana all.
Ning, abang ka tayo mamaya pa.
Ah! Ah, malusong na.
Ah!
Malusong tayo sa tubig pag binangka.
Baka lubugin namin kayo. Ay, lubugin namin kayo. Baka malubog. Baka malubog eh.
Oh, lubugin mo naman kami.
Masarap kung saan mo alubogin.
Lulubugan niyo ba ganyan?
Shoot tayo.
Okay.
Ay, hindi kayo kasama dalawa.
Sama tayo dito eh.
Sama ka dito ba yan?
Kanang ano, 1 meter.
Ngayon ko lang napansin yung kamay ko, tingnan mo. Hawak ko kasi ito, paano yun? May napulot na akong magandang ano.
Mas maganda pa kaya dyan.
Yan!
Yan!
Diyan po si Timbal natulog.
Diyan ako natulog dito.
Nung nakaraang panahon na pumunta kami dito, naligaw
Naligaw.
Paano?
siya.
Naligaw.
Napang-rape yan.
Panalaso sa tong kabayo.
Continue. <laughs>
Ay!
Ah!
Ay! May nangyari pala nun. Hindi ako na-inform.
It's a prank. Prank lang yun.
Parang wala naman si tita dyan.
Wala dyan si Tito.
Dito talaga kami natutulog.
Diyan kami.
Ah!
Oh.
Ba't baga doon ako napunta?
Gusto nyo pumasok muna kayo.
Walang tao.
Kanino yan?
Welcome na kayo dyan lahat.
Walang tao.
Wala nga. Ay kami ba'y gabantay dyan?
Ah, kayo ba?
Halika na, sumama na. Hindi na maghahanap ng iba. Gabi-gabi kita.
Welcome back to my channel. Welcome back to my channel. Welcome back home.
Oo, daw.
Hello Tito and Tita, how are you? I'm fine, thank you. Dito na po ulit kami.
Pasok lang kayo.
Magandang tanghali po at hapon sa inyong lahat.
So magtitwist muna tayo, maglalaro muna tayo ng isang challenge.
Maraming salamat po.
English challenge.
Ay, hindi ako kasali dyan.
<laughs>
Nosebleed. I don't know how to speak English, you know.
Ay!
<laughs>
<laughs> Fabulous!
I'm sorry.
Yeah, I'm the one who take you care of yourself. Sige, go. Isa pa. Medyo yung mukha mo dito palapit. Yan. O, yan. Para hindi madilim. Oh. Ibang style naman sa kabila naman.
O, tama na.
Sa kabila naman. Ah.
Tapos na.
Ba't baga?
<laughs>
Wala kami ano ngayon.
Andito po kami ngayon uli sa dati namin pinuntahan. Sa anong sitio ito, Aguilos?
Si Chumasarap.
Sityo Parawanan.
Sitio Parawanan. Barangay San Roque, Bayan ng Bulalacao.
Dati sa bahay.
Mga kasama ko po si
To? Ay, what? Nakatali pala eh.
Ano tawag yan?
Alvinay,
Saan itong picture natin na to?
si JR, hindi makita, madilim against the light. Si Dangerous, si Myorns.
Sila, ano, sila
Ayan sila.
Yan mo sila ang magabol, diba?
Janis.
Ituro mo dyan sa akin, matuupakan ko.
Tanong. Ang tanong!
Mahabang tanong.
Walang sagot!
<laughs> Don't judge the answer because
The judge is right.
Wrong!
Ay, wrong pala.
Don't judge the answer because the correct answer is judge!
it's judge! Yeah. Sabi ko na sa inyo eh.
Welcome back to my channel. At sana inaaliw kayo sa pinagagawang kabaliwan ko. So, don't forget to subscribe.
A few moments later.
Po ay pauwi na po uli kami eh. Papunta na po uli kami sa Mansalay, sa San Antonio Mansalay. Dahil doon po sana talaga kami pupunta kanina. Since wala yung pupuntahan namin, ay tumuloy na rin po kami ng San Roque. Ayan.
Din. Hello.
Tingin.
This is a beautiful
May dala-dala pong halaman si Wildflower.
remembrance. Much po sa panonood nyo sa aming vlog. Bulag kung bulag.
Nanood na ba sila? Nanood na?
Paki-subscribe na lang po. FD.
Sa mga hindi pa po nakakasubscribe ng aming YouTube channel, just click the notification. <laughs> Just click the notification. Just click subscribe and thumbs up the notification bell para updated po kayo sa mga susunod na videos na i-upload namin sa channel na ito.
Just bell.
Thank you and keep safe everyone.
Thank you. Good.
Do you feel the vibes?